Ngayon, pag-uusapan ko ang mga tip para pamahalaan ang GERD. Ang gastroesophageal reflux disease ay isang talamak na kondisyon na naranasan nating lahat sa ilang punto ng ating buhay, kaya't napakahalaga ng tamang pagbabago sa dieta at pamumuhay. Kasama sa mga pagbabago sa pamumuhay ang magbawas ng timbang kung ikaw ay sobra sa timbang, kumain ng maliliit at madalas na pagkain, iwasang matulog o humiga kaagad pagkatapos kumain, matulog sa kaliwang bahagi, gumamit ng nakataas na kama o dagdag na unan kung may problema sa reflux sa gabi. Mahalaga rin ang pag-iwas sa masisikip na damit sa gabi. Kapag pinag-uusapan natin ang mga pagbabago sa dieta, mahalagang iwasan ang mga pagkain na nagpapalala ng iyong mga sintomas. Kasama rito ang matatabang pagkain, mamantikang pagkain, maanghang na pagkain, o mga pagkaing may citric na katangian tulad ng lemon at dalandan. Mahalaga rin ang kumain ng dahan-dahan at nguyain ng mabuti ang iyong pagkain. Iwasan ang paninigarilyo, iwasan ang alak, iwasan ang mga carbonated na inumin o anumang pagkain na nagpapalala ng iyong mga sintomas. Kung mayroon kang mga sintomas sa mahabang panahon, kung ang iyong mga sintomas ay hindi nawawala sa mga gamot na nabibili sa botika, kung ikaw ay nagsusuka ng dugo, kung itim ang dumi mo, kung hirap kang kumain, kung wala kang gana kumain, o kung pumapayat, kailangan mong kumonsulta sa iyong gastroenterologist sa lalong madaling panahon upang masuri ang iyong kalagayan. Salamat.